Kapag nahitik ang kamatis mo guys, hanggang sa kasulok-sulukan, meron pala talaga. Ayan oh. Oh. Di pa ako tapos, ang dami na. Ayan. Kahit kaloob-looban. Ayan. Oop. Ayan. May namumulaklak pa. May nahabol pa ito. Oh. Mga cherry tomatoes na to. Ang dami naman. Hindi pa namin nauubos yung huling pitas eh. Ito guys, oh. Ayan, sa bungkos, oh. Oh, nahulog pa. Hindi ka na mahirapan kasi hinog na siya. So, ito dala na malaglag. Kaya, dahan-dahan. Pupulutin ko na lang yung mga bagong hulog. May mga nahuhulog din, kinakain na ng ibon. Nagtanim dito ng sunflower para